So yun guys, itong unit na ito guys ay nagra-ground ako pagka doon sa indoor, tinatanggal ko yung filter. Eh nagkaka-ground. Ayun pala. Ayun, nakita ko ngayon. Ayan siya oh. Kaya pala umaandar. Kaya pala umaandar itong unit kahit nakapatay. Umaandar itong fan motor kahit nakapatay sa baba. Nakadikit na pala ito. Oh. Ayun. Kaya pala oh, nagkaka-ground. Ayusin nga natin to.
Okay, sir.
Oh, dalawa oh. Buti hindi nasira tong board niya. So subukan natin mamaya guys pagka natapos ito. Pag
Repair.
ma-repair namin yung wire. Ayan. Butang medyo masigla yung aking busid. Ayan guys ah. Oh, nabalatan na siya. Dumikit. Dumikit yung red at saka blue dito sa tubo. Buti hindi nag-spark. Kundi sabog talaga yan. So testing natin ngayon guys, pagkatapos itong ma-repair yung ano, malagyan ng tape. I-testing natin kung aandar pa dahil kaya ako pinagtatanggal ito dahil pag isuksok kong ganun, naandar agad yung isang pan. Oh, ganun pala yon. Buti na lang nahanap na.
3 piece siguro supply nito, no?
3 piece.
Kahit 1
Ah, ito. 3 piece ito eh. Itong compressor 3 piece. Guys, hindi namin ng pin para okay siya. Magkahiwalay naman doon sa loob. Ayan. May space naman na ganyan. Kaya hindi magdikit yung dalawang may balat. Ayan. Okay, okay na yan. Ayusin na lang natin dito mamaya para hindi mahulog. So ngayon guys, i-testing na natin ngayon ito. Nasaan na ba yan? Ito.
Oh, yan.
Ito yung ano. Pula, saka pula. Nasaan yung isa? Hindi, ganun din pala eh.
Yan ata.
Pareho lang eh. Tusok mo nga. Ayan. So ito yung ngayon. Ayan. Kanina guys, kahit nakapatay yung unit sa baba, sa indoor, umaandar pa din.
Ito, pula.
So ngayon, i-testing natin ngayon kung umaandar pa. Kanina umaandar kasi. Pagka sinusuksok natin ngayon, ayan, okay na siya guys, wala na. Hindi na umandar. Ito naman din ngayon, isa. Ito.
Ayun. Kahit alin kanina dito, umaandar siya. Ngayon, okay na.
Ah, Troubleshoot din tayo.
Okay na siya. Na-troubleshoot natin. Pagpalitin natin. Oh, okay na siya, hindi na gumana. Ayun, nahanap namin guys yung problema ng motor. Yung laging umaandar kahit nakapatay. Yan, okay na.